Si Attorney Ariel Inton, ang tagapagsalita ng LTFRB, kasama natin. Attorney, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Magandang hapon po, Ma'am Lourdes. Magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay.
Attorney, kumusta ho ang paghahanda rin po ng LTFRB dito po sa mga pampasaherong bus na magsisilbi po sa amin ngayon pong Semana Santa?
Opo, pinaghandaan po ng ahensya yan sa leadership po ni Chairman Jojo Guadiz. Nagkaroon na po ng na-issuehan na po ng 1,018 special permit, no? Ang mga buses, ito po yung mga nag-originate po ng Metro Manila at it will end sa several provincial destination para po madagdagan yung mga masasakyan ng ating po mga mananakay because we're expecting talaga na this coming Holy Week ay magdadagsa ang daan-daan libong pasahero.
Okay.
So,
Attorney, linawin ko, 1,018, 1018.
1,018 special permit po ang na-issue na po ng board, ng LTFRB board. This is in addition dun sa mga talagang may biyahe na po. No, so halimbawa, may biyahe na po itong isang bus company dito sa isang destination, additional na po to, no, para po madagdagan yung masasakyan po ng ating mga mananakay this coming Holy Week.
Yung bilang po na 1,000, attorney, ano po naging basehan po dyan? Sapat? Baka kulang o sobra na ito?
Well, hindi po natin exactly <laughs> masasabing ano, ika nga, yun numero, pero base po sa mga ilang taon na nagdaan, ay sumasapat na po itong gantong bilang. Pero hindi naman po sarado ang ahensya na kung sakaling kakailanganin pa, then the additional special permits can be issued. No?
Dapat lang mag-request yung bus company.
Kasi Opo, at yung pong ano, matagal na po yung application po for special permit, eh, matagal na po yan, no? Kaya nga po, malayo pa lang ay pinaghandaan po ng ahensya yan. Pero ngayon, na ika nga, eh, ilang araw na lang, Holy Week na, kung sakali pong kakailanganin, ay bukas ang ahensya. So sa ngayon po, with 1,018 units with special permit in addition sa talaga may biyahe ay tingin po ng ahensya ay sasapat na po yan.
Oo.
Apo.
Attorney, yung seguridad at yung worthiness ng mga sasakyang bibiyahe naman ngayon, paano po ninyo natitiyak yon, Attorney?
Well, meron po mga random inspection po sa mga terminal at dun sa mga unit. No, ito po ay mga surprise inspection na nagawa na po at is still continuing. No? Na ito'y patuloy para sa ganon ay masigurado natin na ang mga unit ng mga sasakyan ng ating mga mananakay ay compliant sa mga memorandum circular ng ating pong ahensya. No? Hindi lamang po yun, mayroon pong mga nakatalaga starting April 11 to April 21 na mga help desk na imaman po ng mga LTFRB personnel.
Attorney, paano namin malalaman na may permit yung sasakyan po naming bus, ano, at hindi pala ito kolorum?
Meron pong nakalagay yan sa window, yung kanilang special permit number.
Okay.
Opo.
At dapat sa terminal.
Sa window. Opo. Opo. At yun naman mga talagang hindi na kailangan special permit dahil talagang yun ang rota nila. Eh, ang kanila pong mga terminal, eh, alam lang po ng mga mananakay kung saan.
Mm-mm.
Ngayon, yung mga sinasabi natin koloro, ayan, pinag-iingat po ng ahensya ang ating mga mananakay na huwag po tayong papatol dun sa mga scalper, ano, parang sa basketball, may mga scalper pong umiikot-ikot sa mga terminal na yayayain po kayong kung wala na kayong masakyan, eh dito kayo sumakay, sasamahan pa yan doon sa mga gilid-gilid ng ano, ng like for instance sa Cubao area, yan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
No? At ang masasakyan niyo dyan, eh siguradong kolorum dahil hindi po mga compliant na units. Eh. Yan eh, malimit po mga van, no? At hindi mga buses. Yun po, huwag natin po yun papatulan yung mga ganyan pong mga alok sa mga mananakay. Siguraduhin po natin na yung po lang tayo sasakay sa may special permit, which is malalaman niyo po dahil meron po mga nakalagay doon.
sa window ng sasakyan. At the same time, yung mga talagang alam naman natin kung ano yung biyahe ng mga buses na yon, eh doon lang po tayo sasakay.
Attorney, eto pa ha. Baka raw mangyari yung mga nakikita rin minsan sa social media, yung isang bus, yung iba ho, nasa gitna na yung mga gamit at doon na rin po nakaupo. Ibig sabihin, overloading.
Opo, ayun po ay kinakailangan iwasan. No? Meron pong nakatalaga naman na kinakailangan, ika nga eh, kung saan dapat ilagay yung mga gamit. Yung mga buses po, meron po yan lalagyan po ng mga gamit. No? Ngayon, kung sakaling may mga ganyan kayong mararanasan, you can call LTFRB hotline or doon po sa mga help desk na nandun po ang mga LTFRB personnel.
O, attorney, linawin ko lang ha, sa mga nakikinig, hindi niyo pinapayagan yung may mga nasa gitna na nakaupo, doon na nakahiga, nandoon na rin yung mga gamit nila sa gitna nitong pasilyo ng bus.
Opo, kasi po, ano yan eh, that is for the passengers way. Yun pasilyo, no?
Opo.
Hindi po kinakailangan lalagyan po ng mga gamit yon. Otherwise, eh, para kayong sardinas na doon, at the same time, overloaded na po yun na yung bus. Kaya, meron pong dapat na lugar yung ating pong mga gamit kung saan isasakay. Usually doon po yan sa may ilalim, no? Na doon po inilalagay po. Or meron kung sa mga light baggages naman, doon sa may taas ng inyong upuan, may lalagyan din po. But never po dun sa daanan dahil delikado po yun at mas delikado na doon kayo sasakay, no? Or tatayo, no? Bilang pasahero.
Oo, kasi minsan, attorney, okay na sa akin yan, basta makauwi lang ako. May mga ganong attitude yung mga pasahero.
We discourage overloading because that is in violation of a memorandum circular na mga nag-overload. Much more na yung pong upuan mismo ng pasahero ay gagawing lalagyan ng mga gamit. Oh, sa mga pasahero naman, ay ang isang paalala po ay let's travel light. Mas mainam po na we travel light. Kung ano lamang po yung kailangan, ay yun po ang ating pong dala sa ating pong mga biyahe.
Maaari ho bang magdagdag ng pasahe sa mga ganitong sitwasyon, attorney?
Opo, meron pong nakatakdang pasahe lamang, no? At hindi tayo pwede mag-overcharge ng pasahero.
O, kasi, o sige, hatid ka namin, dagdagan mo ng ano, 200 ha? May ganon.
Ay, hindi po.
Oh.
Overcharging po yan. Saka yan po, yung mga, yun pong mga, ano, mga may franchise na mga buses, no? Ay sa tingin po natin, dahil tayo naman ay we serve as LTFRB board member for a few years ago, eh, bihira pong mangyari ano, kaya wala na kasi nagbabayad kayo mismo, mismo dun sa ano eh, dun sa ticketing office eh, no? Ang mas delikado eh yung mga kaninang binanggit natin ng mga scalper. Yan po, wag ho kayo magbabayad doon.
Oo. Attorney, oo.
Doon lamang po kayo magbayad sa kung saan kayo kumuha ng ticket or dun sa konduktor, no?
Oo.
Sa konduktor po.
Naka-uniforme naman yan, attorney, di ba? At malalaman mo sa terminal, may pangalan yung kanilang uniform.
Opo. Yes po. Meron po.
Oo. Iba sa scalper na pakindat-kindat tapos dadalhin ka sa likod.
Oo, saka hindi. Ay, saka malalaman niya, paligid-ligid yan.
Oo. Oo. Attorney, sandali ah. Ito, naitanong lang sa amin, dapat bang ireklamo or may mga cases ba na hindi nagbibigay ng diskwento for students? Kasi nga naman walang klase at senior citizen.
Ang batas po, kunyari, ano, una sa student discount. Sa student discount, kahit walang pasok po, no? Basta currently enrolled, entitled sa student discount.
Yung si...
Even holidays. O, nasa batas po yan.
Oo. Opo. At ganoon din
O, basta currently enrolled.
ang senior citizen.
Ang senior naman po, wala pong na holiday, hindi pwede, hindi, walang ganun po sa batas.
Oo. Oo nga. Oo. Oo, tama, attorney, kasi minsan ang reason ay wala namang pasok ngayon eh, bakasyon ngayon eh.
Okay. Hindi, ang batas po nakalagay po doon, as long as currently enrolled, kahit holiday. Opo, batas po yun.
Attorney, sa inyong mensahe sa ating mga kababayan na bibiyahe po ngayon, paano po makatutulong sa seguridad yung LTFRB?
May mga help desk po ang LTFRB, yan ang at talagang bilin na bilin po ni Chairman Jojo Guadiz na we should assist the passengers sa kanilang mga biyahe. Not only pag nandun na sa mga bus, kundi yun, papunta pa lamang kung nakasakay ka ng taxi o TNVS, be sure na pagbaba nyo, siyempre alam nyo, nagmamadali ang mga yan, be sure na wala kayong maiiwang gamit. No? At kung sakaling meron, no, pinaka mainam na natatandaan nyo po yung sinakyan nyo para sa ganon, kapag kami talaga may naiwan, you can ask the ano, LTFRB sa mga help desk para sa ganon ay makontak agad tong operator kung saan may naiwan kayo. So, you plan your trip, be there ahead of time sa terminal pa at bago kayo bumaba ng ano, kung kayo ay sumakay ng taxi, TNVS o public transport, ay siguro
Attorney.
huwag na kayo maiwan bata, no? Oo. Yan.
Oh. Attorney, huli na lang, nawala po kasi kayo, no? Pwede raw po bang kumuha ng pasahero yung bus driver along the way, hindi po sa terminal?
Opo, opo, meron naman pick and drop po. Allowed naman po yung pick and drop basta may mga sasakyan pa naman.
Ah, okay. Basta't meron lang masasakyan.
Opo.
Hindi nakatayo na.
Wag lang mag-overload.
Oo.
Oo, kasi lalo na yung mga mahabang biyahe.
Oo. Attorney, maraming salamat sa inyo ha. Mabuhay po kayo at magandang hapon.
Opo, Maraming salamat. Maraming salamat po.
DZXL. Pulso ng